Pakainin natin yung puwet ni Olivia. I'm here in Festival Walk. Manonood kami ng sine at hindi ako pwedeng malate kasi maganda pa naman ang palabas. Hindi tayo pwedeng malate kasi maganda.
Ba't ka nagpula ngayon? Ba't tayo nakapula ngayon?
<laughs> Oo nga. Maganda pa naman ang palabas kasi ang tilapiyang bilasa ang papanoorin namin ngayon. Hindi kami pwedeng malate. Kasi marami tayong matututunan dyan, aral daw eh. First, thank you. Ay, abot kami, abot. Sulit yung pagtakbo-takbo ko, guys. Ang ingay ko. Pakainin natin yung puwet ni Olivia. <laughs> Oh my gosh, guys. Matindi ang pinagdaanan ko today. Kala ko hindi ko na maabutan yung umpisa ng ang tilapiyang bilasa. Buti na lang nakaabot kami, Olives. Hindi pa na, wala pa man lang patalastas. Excited ka na ba, Olives?
Excited na.
May moral lesson daw dito. Saan?
Moral.
Tapos na kami manood ng sine. Anong moral lesson ng ano? May moral lesson doon eh.
Wala, ano, kumain ka lang ng tangerine at saka lemon para mag-diet.
Ano?
Pumayat ka.
Para doon siya nag-focus sa ano na yon. Sa, oo.
Lemon tsaka tangerine. Doon ako na-focus.
Ako naman, ang natutunan ko dito, kahit gaano kahirap ang hamon ng buhay, maligo ka. Yun ang pinakang moral lesson ko.
Maligo!
Maligo.
Sabagay. Maligo talaga.
<laughs> Si ate. Ate, naligo ka. <laughs> Parang gusto umapila ni ate sa aking ano, natutunan doon sa pinanood ko.
Smoking is not allowed in stations or trains.
Bullet train na tayo, Olives. Bullet train na tayo.
Kukunin ko pa yung pang
Guys, we're going to Ma On Shan. May pipick up lang kami na tinapa. Order sa Olives eh. Tinapa. Ilang kilo in order mo, Olives?
10 kilo.
10. 10 kilo, mga dalawang plastic bag siguro yun. Tigisa kami. We're in Tai Wai na. From Kowloon Tong, Tai Wai. And then, after dito, baba na kami ng Cubao Ibabaw. Nagjo-joyride kami sa train ngayon. Galing kami ng Ma On Shan. Dito na kami ngayon sa Tai Wai ulit. Papuntang Admiralty dahil magbebenta muna ako ng laman. Ng laman ng closet ko. Magbabawas tayo ng mga laman ng closet. Saan na ba yun?
Kailangan ko bumili ng panty dun, no?
Habang yung isa na problema dito. Ang bibili mo?
Disposable panty.
Nakalimutan ko pala kayo, nakain na kami. Matapos magtagumpay ni Olive sa mga bagay-bagay, ibubuhos na niya ang lahat-lahat sa Chicken Joy. May joy ka na ba?
Medyo na. Ibus ko sa manok.
Makakain ka na ng ano.
Wala, haggard ko pala ng mukha ko. Pisti oh, grabe. Tao pa ba ako? Kaninang umaga tao ako eh. Pero bakit ngayon?
Gusto mo bang balikan ng mga ano, pangyayari kanina?
Ay, nako.
In 3, 2, 1, pa.
2, 1.
Yan na ganyan.
Ha?
Yan na ganyan.
<laughs> Kasi ano, <laughs> babae po ako.
May inabot po dito mga kaibigan. Hirap na hirap na siya sa buhay niya mga kaibigan. Wet reveal. Mga kaibigan, naghahunting po kami ng disposable na ano. Ano? Disposable na?
Panty.
May operasyon po kami gagawin maya-maya lang. So, naghahanap pa kami ng mga ibang kagamitan. Nasa economic ko na po. <laughs>
Okay. Ano to?
Maganda ilawan dito mga kaibigan. Dito tayo mag-vlog. Maganda ilawan dito. Where in... Ano ba to? Hindi ko alam kung ano to. Teka lang, may kamukha ako dito. Naalala ko yung paborito kong kanta noon, Olives. Tamaguchi, na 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 na. Tama ba yung tono ko? Parang nakalimutan ko na ang tono dun. Eto na ang tatapos sa sumpa ni Olivia mga kaibigan.
99 to, no?
Pili na. Tagumpay ang operasyon. Pinutol mo ba yan?
<laughs> Dito may pants pa.
Pinutol mo? As of 1:30, matindi na po ang pinagdaanan ni Olivia sa araw na ito.
Maagas to.
Atin po siyang damayan mga kaibigan.
Namayan niyo ako.
Ayun. Ngayon siguro makakakain na kami ng matiwasay.
Nagtitipid ako, hindi na ako magdi-dinner.
Wala nang dinner to.
<laughs> Tsaka, hindi na ako magiinom.
Ano na to? Brunch. Yung brunch natin.
<laughs> Wala nang kakainom.
Wala ka na. Sad ang life mo. Ulit wala kang ano.
Sa life.
Tagayin ka na namin isa.
Oh.
Tigigisa.
<laughs> Ang dami pala sa pants ko. Kasi buong
Drop some money.
Are you done?
Hoo! Hoo hoo! 1, 2, 3. 3, 2, 1 pala. Trying to forget, but I won't let go. Hoo-hoo! Looking for a crowded street. Listening to your own heartbeat. Hoo! Hoo hoo! Just a way to I could be the drop some money, dancing every money, drop some money.
Naku, baka makopyright ako. Kuhang-kuha ko yung kanta.